Balita naman po sa mga lalawigan, sinampahan na ng reklamo ang apat na suspect sa pamamaril kay Bulacan Provincial Board Member Ramil Capistrano at kanyang driver sa Malolos. Kabilang ang isang pulis na may ranggong staff sergeant, kanyang pinsan at isang alias Jeff at isang alias Lupin. Patuloy pa rin silang tinutugis ng mga pulis. Nauna nang isinailalim sa restrictive custody ng P N P ang pulis at dinisarmahan pero nakaalis matapos magpaalam na uuwi at hindi na bumalik pa. Dahil nga dyan, tinanggal na sa pwesto ang pulis na pinayagang makalabas. Matatanda ang tinambangan si Capistrano habang sakay ng S U V noong October three.
Pinauwi, ha? Pinayagang umuwi. Ah, sir, uwi lang po ako, ha? Oo.
Yun ang di ko maintindihan kung ba't pinayagang umuwi.
Opo, ah, sandali lang po, sir. Medyo way um muna ako.
Oo.
Oo.
Pupwede pala iyon.
See you soon. Ay, murder po itong kasong ito, eh. Pwede kaya yung pag meron silang dinampot na suspect sa murder case, sabihin ng kanilang dinampot, "Sir, uwi mo muna ako." Oo. Papayagan kaya ng pulis yun?
Oh, eh pag sa normal na tao, di po pwede yan.
Ano normal?
Hmm. Ordinaryo, ordinaryo.
Mm-hmm. Mukhang ito'y uh, abnormal situation, ha? Samantala po, ininspeksyon po naman ang isang POGO hub sa Biñan, Laguna na sinasabi pong pagmamayari ng inarestong Pogo Godfather na si Liu Dong. Katuwang po ang SWAT, PAGCOR at city officials. May PAGCOR? Pinasok ng mga otoridad ang New Wave Infotech Limited Philippines Incorporated na isang internet gaming licensee. Pero tila nga po natunugan na naman daw po ang operasyon. Ah, kasi <clears throat> may kasama ho silang PAGCOR dito ho sa naturang operasyon. Pero natunugan daw po, natunugan yung operasyon. Kaya walang nadatnan at nasira na ho yung mga hard drive na maaari pong gamitin nga sa pag-iimbestiga. Dismayado ho naman si P A O C spokesperson Winston Casio. Ang mga hard drive kasi ang magsisilbi nga pong digital evidence sa kanilang ginagawang investigasyon. Bago ho naman ang naturang inspeksyon ay pahirapan ang pagpasok ng mga otoridad sa gusali kung nasaan ang POGO Hub. Hinarang daw sila ng mga tauhan ng Southwoods Office Towers. Gate ng mga tauhan po ng gusali, walang search warrant ang P A O C.
Yun lang.
Pinag-aralan po ngayon ang pagsasampa ng kaso gaya ng obstruction of justice laban sa mga tauhan po ng gusali. Eh bakit natulugan na sila'y papunta doon?
PAGCOR na naman.
Mm-hmm.
Samantala, matinding pinsala ang iniwan po ng isang dump truck na nawalan daw ng preno sa Nagcarlan sa Laguna.
PAGCOR na naman.
Una nitong sinalpok ang nakaparadang jeep at kotse hanggang sa masalpok at makaladkad naman ito ang isa pang jeep. Apat pang sasakyan at mga poste ang nasapul ng truck bago bumangga sa pader ng isang bahay saka tumaob ito. Pahirapan ang naging pagsagip sa driver ng truck. Bukod sa kanya, dalawang iba pang sugatan. Nasa ospital pa ang driver at pahinante na nahaharap ngayon sa kasong physical injury at damage to property.
Sa ilang pang balita sa Asturias, Cebu naman, patay ang isang lalaki na humahadlang daw sa relasyon ng suspect. Dead on arrival po sa ospital ang kuwarenta y sais anyos na ama, habang kritikal naman ang twenty-four anyos po niyang anak. At ayon sa investigasyon, una pong binaril ang padre de pamilya na si Jasper Zorilla sa labas po ng kanilang bahay. Sakay ng motorsiklo, sinubukan pong isugod sa ospital ang biktima ng kanyang misis kasama po ang kanilang anak. Pero sinundan sila na, ng gunman at muli pong pinagbabaril. Ang pamamaril po'y nag-ugat sa pagtutol daw ng biktima sa suspect bilang nobyo ng kanyang hipag. Sumuko rin kinalaunan po ang namaril. Maharap siya sa kaso murder at frustrated murder. Ito ba?
Umak.
Ito ba pwede magpaalam? Uwi muna ako? Di ba? Nung, dinamp- nung siya ay dinampot? Uwi ho muna ako, sir. Oo.
Mukhang hindi kasi nandoon pa eh.
Oo, mukhang hindi pinayagan, di ba?
O, hindi pinayagan.
Yung pulis po na suspect sa pamamaril, uh, ipinayagang umuwi.
Samantala mga kapatid, umakyat na sa dalawang nasawi sa banggaan ng jeep at cement mixer sa Sorsogon. Labing lima naman ang sugatan at patuloy na nagpapagaling sa ospital. Ayon sa Castilla Police, bigla raw pumutok ang unahang gulong ng jeep na papuntang Sorsogon City. Nawalan ito ng kontrol hanggang sa makasalubong ang cement mixer na nasa kabilang linya. Napag-alaman pang overloaded ang jeep. Sinagot na ng kooperatiba na nag-ooperate ng jeep ang pagpapagamot sa mga biktima.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.